5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 7, 9, 7, 9, 9, 8, 1, 1, 1,
Waka waka. Amen, amen.
Amen. Diba? 1, 2, 3.
Amen.
Amen.
Ang bibilis sila maglakad.
Ay, oh, sige. Magkano na? Teka lang. Bigla na, mukhang makapag. Ate, doon tayo sa Tarlac. Wala tayo sa Bicol.
Yan. At syempre wala rin po tayo sa Pangasinan. Nasa Tarlac po talaga tayo.
At pakita mo yung mga manok natin dyan.
Yan.
Ayan, yung mga manok natin.
Ikot mo yung mga manok.
O, yung mga baboy natin.
And then yung mga
Medyo harap mo sa sarili mo. <laughs>
ay, harap mo sa mga kapunuan.
Ipakita mo.
Ipakita mo kung gaano kaganda ang Tarlac City.
Ayan.
Me?
Ito na yun?
Ano to?
<laughs> Maganda na to.
Maganda, oh my gosh.
O, sige na nga. Ito na nga yan.
Okay, malapit na po tayong lumiko sa bahay po ninyo.
Malapit na po tayo. Ay, malapit na.
Ito po ang likod.
Malayo-layo pa. Hello, hello. Hello? Radyo ba to?
Ito po ang likod, Charmaine Espinosa Duculan. Hello, good morning. Lancaster Hotel Manila. Si Charmaine, may I help you?
Ah.
Ay, sila.
Ano kayo?
Ano kayo?
Ito na tayo.
Reason pa.
Ayoko niyan. Pakisabi na lang. 5, 6. Sabi na lang na mahal ko siya. Di na balik may mahal siya iba.
Ay, naiwan ko yung cellphone.
Pakisabi mo siya naman, alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganon pa man, pakisabi na lang.
Ay, ba't ka tumatawa? Grabe, ang na namin ah.
Wow, tricycle! Oh my God, everyone, yun lang nakikita ng tricycle eh.
At first time ko talaga, pala yun, may driver pala yun. Kala ko sa nanay.
Tama!
At saka kailangan may nakasakay sa loob.
Oo.
Kailangan na may nakasakay. Ano ba yan?
Ay,
Grabe, ano yun?
ay, langgam!
Ano yun? Langgam yan?
Langgam! Oo, color white.
Ano ka ba? Hindi naman.
Langgam yan.
Palakayan.
Langgam.
Langgam ba?
Try nga natin kurutin. <laughs>
<laughs>
Sisitin natin.
Ay, no.
Ipalaman ko yung tinapay kasi sabi nila okay lang.
Oo, pagpapaganda ng boses yun.
Oo. Oo, sana yung mga kumukuha ng video dyan, hindi napapagod, gano'n.
Okay, memory. Andito na po tayo sa Pulong San Vicente.
Ay, pakita mo yung hacienda natin, hacienda natin.
Yan, nakikita nyo, lahat ng abot ng mata nyo ay sa atin.
Ayan. Paglagpas na ng mata nyo, hindi na sa atin.
Pag hindi nyo na siya nakikita, hindi na siya sa atin.
<laughs> Oo nga.
Yan yung kambing na yan, hanggang nakikita nyo yan, sa atin yan. Pag hindi na, hindi na rin. Bobo ba kayo?
Oo.
<laughs> Naintindi, bobo. Sino nanay mo? <laughs> Ayan.
Kawawa naman yung nanay mo, di ba?
<laughs> Nagkaka ng mongoloid, no?
Ay! Kakaiba po ang tunog ng mga kambing dito. Parang ibon.
Nagpa-convert sila.
Oo. Naging kambon na sila.
Oo, ganun.
<laughs>
At in fairness, may itsura.
May tsura, kamukha mo.
<laughs> Ayun, nadadaanan po natin ang, ano ba ito, buhangin?
Ang lupa. Ay, hindi.
Buhangin to, gaga.
Ay, buhangin ba ito? Kala ko bakal.
Oo, buhangin. Tapos may mga batong ganyan. Tapos dito sa, eto, kita mo to, ayan,
Hindi. Hindi kasunod.
Tapos, ayun po, manok po yan, manok. <laughs>
Papakita ko po sa inyo ang puno ng saging.
Dapat meron ka.
Say that,
I'm proud to say, puno ng saging. Ito po siya.
yan ang puno ng saging na may bulok na dahon.
Taray! Oo nga.
Ayan.
At ang mga bato, ganyan po ang itsura ng mga bato.
At nakikita niyo po ba ang manok na itim?
At ngayon na kayo makakita ng unggoy na nagbabike!
Ayan! Dalawa po sila unggoy! Butiki ang isa pala. Ayan, paakyat na po tayo. Ano ba tawag dyan?
Paakyat na po tayo sa akyatan.
Paper tree.
Kasi parang alam ko naman umakyat tayo sa babaan, di ba?
Kasi ayaw mo. <coughs> Siyempre, try mo, di ba?
Hello.
Masarap yun.
Try mo.
Try mo.
Paakyat ka sa babaan para ka lang sumigaw ng pabulong.
Ayan. Tapos kakita po tayo ng bahay dito. Ayan, dumadaan po tayo sa madaming madaming bato ng bonggang-bongga.
Ayan, ganyan po ang itsura ng mga bahay.
Ayan.
Kala ko po kasi hindi ganyan.
Gusto niyo ba bilangin natin ang lahat ng puno dito?
<laughs> Dora.
Sagot.
Pwede bang huwag na lang?
Oo.
Eh,
Yamoy Doray.
yung mga bato po dito, gusto niyo po ba bilang?
<laughs> Uno, dos, tres, cuatro.
Tres, cuatro, puto ka na!
<laughs> Ano ba yan? Nakakaloka. Ngayon po ay i-describe po namin kung gaano po kaganda ang isa't isa.
Gaano po kaganda ang maging ako? <laughs> Wala pong description.
Magpapakilala po ang sarili ko. Okay.
Papakilala po ang sarili ko.
Sige, pakilala ang sarili mo.
Okay, pakilala niyo po natin ang sarili ng bawat isa.
I'm Charm, and can't you say I'm pretty, you know? <laughs> Oh my gosh, obvious. <laughs>
That's super obvious.
Yeah, super duper as in over, over.
If that's the meaning of beautiful, I won't be.
<laughs> You're so, I hate you.
I won't. I hate you too.
Okay.
Okay, galit na tayo.
<laughs>
Natatanda na nagalit, nag-away tayo.
<laughs> Oy, first time yun ah.
Yeah. Di ba sundan? Gusto mo ba sundan na?
Ganon.
<laughs> Wag.
Ay, malapit na tayo. Ilalaglag kita dyan. <laughs>
Alam mo ang gagawin ko sa'yo, itatali kita ng pabuhol. Tapos iaano kita sa air.
At hindi ko naman sa'yo
<laughs> Sa air.
Kaya mo, kaya mo.
ibabali yung galit ko kay Jen.
Ah, kay Jen. Ay, kay Jen.
Oo.
Ah, sige, sige, kay Jen.
<laughs>
Aray, nakakita tayo mga tubig dito ngayon.
Opo, at marami pong kalabaw.
Hindi sila kalabaw, langgam pa rin sila.
Langgam ba yan? Bakit ang laki ng langgam dito?
Ganyan talaga ang mga langgam dito sa Tarlac.
Alam ko na, marami sila akong pagkain kasi tag-ulan na, kailangan mo na pagkain.
Oo, yun talaga ang langgam.
Tama. At may mga dadaan po.
Ganyan talaga ang mga itsura ng langgam. Huwag mo na masyadong iano sa ilong ko. Nakakahiya naman.
<laughs> Ay, grabe na.
Grabe mo, dinidig sa ilong ko. Over.
Nakakahiya naman, diba?
Marami kasing data.
Marami na lakad?
Ako napapagod na po. Sige po, patayin niyo na po yun. Pagod po.